Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin. Para ng pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at
Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Puno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babae.
kasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babae lahat.
Ipanalangin kami, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong
Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria. Ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay.
Aba, Ginoong Maria, misteryo sa liwanag. Ang pagpapahayag mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng
Sa purgatorio, lalong-lalo na yung walang nakaalam.
Ikalawang misteryo sa hapis, ang pagsamba.
Nuestro Padre Jesus Nazareno.
Diyos, buong Jesus,
Lagi mo po kami
Balik, balik, sa likod.
Huwag po ninyo kami.
Viva! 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 Nazareno!
Sayawan, wala dyan.
Sa araw-araw at patawarin mo ang aming mga sala.
Isa, dalawa, tatlo. Viva po Jesus Nazareno!
Viva!
Viva po Jesus Nazareno!
Viva!
Viva! Viva!
Nazareno!
Balik-balikan tayo. Isa, dalawa, tatlo. Alis tayo, wala, wala.
Aming hinihintay ang iyong pagbabalik.
Makapiling ko ang tanging alay ko.
Sa'yo, aking Ama.